Yan, we are here in Toys R Us. We buy toys. Chamo. Uy, don't shout. Ang mahal, 249. Ang mahal-mahal. Ay, hala, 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 hala. Ang mahal ng bibilihin dito. Ang mahal, mga 200 plus yung mga Barbie-Barbie. So, Coco, what you want? Coco, na that, no, that one, no. You buy the car, na, the small car. Come, come, you choose. That one is for babies. Yalla, come, come. Hamudi, I leave you here. Go. Yalla, come.
This is similar like a five.
Yalla, choose the... No, Coco. No, Coco, not allowed here because we are here in Medina. And then you have a lot of car in Jeddah.
Yeah, I know.
I know what you want. Yalla, you choose the small, small car. Small car only. Hakot challenge. Hakot challenge ni Coco. Hakot challenge.
Look at this.
Hakot challenge. Sige, sige. Ayan, mag-unbox kami sin pinamili namin kanina. So, ang dami. No need na. Don't disturb. So, unbox. You go there mo. What is this? Ah. So,
Let's make it.
Yalla, move first. That's why you'll make it.
I draw the monkey.
How?
And then they
Yalla. Ay, oh my racing. So, yeah. Move, move. How can fix? Yalla. Move, move.
Yeah. You this one you got. No, I got this.
So, second laruan. Dinosaur. Wala kang gunting? Naku. Hirap mag-open ng laruan na walang gunting. Ang daming mga ano.
Coloring ah.
Huwag ka nang ba sumali sa aking vlog. Hindi ka kasali.
Manahimik ka dyan. Ino-open ko na sa'yo ang dinosaur mo. Pati ngipin ko nawala dahil sa dinosaur mo. <laughs> Ayan.
What leg me?
Split me.
This is the dinosaur.
Okay. Ano laman sin dinosaur na yan?
Mga dinosaur din.
Mga dinosaur din.
Mga anak niya, dinosaur.
Mga anak niya. Ayan, second laruan namin to. Oy. Mag-unbox kami ha, mga pamilya namin laruan. Walang gunting. Mahirap mag-open. Para ngipin ko na lang maging ano, gunting. Ano ba yan? Dapat nakabili tayo gunting doon. Ganito man yan, Coco.
Yay!
Hey, tapos, Pag i-open, ma-open yan.
Dinosaur.
O-open ini.
Open.
Ha? Ah. Ay, nagsasalita na. I don't know how to open. Kailangan awn pagkuwan. Ano ba yan? Ay, naku, ang hirap. Uy, okay.
Egg baby.
Ini in luun, in luun niya, oh. Amu ini in luun niya. So, open ta. Ay, naku. Open like this. You open already? Huh?
The egg baby. Egg baby.
Wow! Ini, ito yung mga laman niya. <laughs> Ha, yan lang.
Ay, sabi mo sa kanya na ano ko na yung ano.
I want the egg, Mom.
Ay, ah. Ganito yung mga laman niya, oh.
This is the only. I want the egg.
Jo, sabihin mo kay Sama, natanggal ko na yung necklace ng ano niya. Sabihin mo, wala na yung necklace.
Oh, mga yan. Oh.
Come shooting.
Ano ba yan? Ngipin ko naging gunting?
Uy! Oh.
Walang gunting, ngipin ang ginamit.
Tuk, tuk.
<gasps> Hala! May...
Gamitin mo, ate.
Hala, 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 hala.
Slime!
Hala, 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 hala. May slime pa pa, ano-ano.
No.
Ha?
May slime ba talaga yan?
Ah, doon. Ah, lagay doon.
Ano yung slime? Madikit yan masyado.
Diyan, diyan muna.
Slime! Yes, yes! Yes, yes!
Ayan.
Slime!
Namakyaw kami ng laruan.
No, open.
Mga anak natin sa Pilipinas, hindi tayo kahit isang laruan, mahirap bumili. Dito sa amin, ginawang ano, namakyaw. Dry, pati ngipin ko na naalis.
Nothing.
What are you eating?
Nothing.
It's nothing. Simi!
What, open the eggs. Open the eggs.
Wait, wait, I open all.
Oh,
Hinay yan, oh, hinay. Move, move.
Show?
Doon ko mabadin.
Orange.
Na! Why you close the light? We are opening.
No, open the light.
Hala. So, ayan, sa next day na namin itong i-open yung laruan. Sa side natin. Kasi ang dami niya ng laruan na open. Oh. Ayan. So, tapos, ilagay ko muna doon sa loob. So, ayan. Tingnan mo. Pagkatapos na ibuksan, wala na. Wala nang pakinabang. Itatapon na nito. Ganyan lang. Binili lang to, tapos ganito lang, anuhan. Wala na. Hindi na naglaro. Inopen lang ganito. Kung kagaya ko mahirap, nanghinayang sa pera. Magbili ng bili ng laruan na wala naman katuturan. Dito muna ko yan i-standby. Kasi ang dami, oh.